Okay, good morning. Yan. So, ano tanghalian tayo dito. Wala nang traffic ngayon. Medyo madali na lang. Tutumbukin natin yung two-story project. So, doon tayo pupunta ngayon mga tol. At uh, double check natin lahat yung mga kakailangan i-double check. Lalo sa structural kasi nagkasalukuyan pang nag-i-structural itong mga project natin na ito, no? Okay. Residential project ng G T Builders. Two-story. Napakainit na panahon ngayon. Sobra. Maaga pa lang, nasa mga nine A M pa lang ngayon. Pero sobra-sobra na yung init na naramdaman natin. Okay. Hindi naman gaano matraffic ngayon dahil araw ng Sabado ngayon. Medyo okay yung paglalakbay natin. Yeah. Shortcut tayo ng konti dito mga tol. May mga nagtatanong sa akin kung saan daw itong part na ito na ginagawa natin shortcutan para, para malabas natin yung Luzon area. So ito lang mga tol, tingnan nyo lang. Hindi ko alam rin yung kanto na to eh. Yan. Mabibilis magpatakbo itong mga babae rider dito. Maya maya nandun na sa Commonwealth yan. Babanggitin ko ngayon mga tol habang nasa biyahe tayo ngayon ay about bago layout na mga project. So unang-una dyan yung kulong pundasyon at saka yung poste, siyempre, di ba? So kinakasa dyan yung mga bakal na kakailanganin bawat poste, titrim ng hukay, ano, at inaayos yung eksaktong sukat ng uh, pundasyon niya, kulong pundasyon. Saka naman ihuhulog yung bakal. Okay, meron namang nagpapabrikit ng mga parilya, kulong pundasyon. Yan yung pinakapaa o pinakaputing ng mga kulong natin mga tol. Okay. So dito pa lang meron po itong mga details sa structural plan, mga detail ng kulong puting. So kasunod nito, pag nakaangat na tayo ng konti, ay yung tie beam naman kung meron tayong tie beam. Okay. So madalas meron tayong tie beam, no? So yun yung kasunod sa mga ganitong sistema. Hanggang kasunod na naman dyan mga tol, yung pagdudugtong na ng poste, no? Kailangan na nating iangat yung poste. Meron tayong kahit papaano sinunod dyan na yung two-third na tinatawag, no? Eh mapapansin natin yung mga buhos, kailangan nandun sa nakalukit yan sa two-third nung height nung kulong. Okay. So kasunod niyan, pag nabuhusan na yung mga hanggang two-third sa bawat poste o kulong, ang isusunod natin dyan, siyempre yung mga biga ng second floor. Okay, yung sasalo ng slab ng second floor. So yun yung susunod. Kung mapapansin natin, habang binubuhusan pa yung mga poste mula sa uh, tie beam, meron na rin nagsunod ng para sa second floor beam. Uh, merong nagpapabrikit dyan, merong naglalagay ng runner sa part ng mga carpenter. Sa part naman ng mga steelman, merong nagpapabrikit ng stirrups. Okay? Habang pinapabrikit yan at meron namang naka-assign dyan, no? Kung kumpleto ka talaga ng manpower, sabay-sabay yan, meron naka-assign dyan para ikasa na yung bakal sa second floor. Okay? Kasi mayroong naka-assign dyan sa fabrication, meron ding naka-assign sa installation kung talagang kumpleto yung manpower mo, yung mga steelman mo. Okay. So, ang aktibidad dyan, puro runner muna ng biga. Bago, alin man mauna dyan, pwede. Uh, second floor, uh, yung rebar, pwede naman paliparin yun. Isusunod yung runner. Ano ba yung runner? Yun yung ilalim ng beam na forma natin. Okay? Yan tinatawag na runner. So, pag nakasa yung runner, pwede yung isunod yung beam. Pwede, uh, rebars, di ba? Para sa beam. At uh, pwede rin mauna yung rebar bago kasunod yung runner. So, sa part ng runner, ang mga karpintero naman gagawa dyan, mga tol. Okay? So, dyan naka-assign yung mga karpintero sa pagpapabrikit ng mga uh, kinakailangang porma. Yan. At siyempre, hanggang hindi kumpleto yung mga rebars natin sa beam, hindi po pwedeng sasidingan yan. Kasi magiging sagabal yung siding. So, sunod-sunod na eh. Kasunod na naman yung siding dyan pagkatapos ng runner ng mga karpintero. Habang yung mga steelman, kinukumpleto nila yung mga sa part ng rebars. Okay. So, pag nakumpleto na yan at na-double check na, lalagyan na ng runner yan. Okay. Uh, tuloy-tuloy sa pagsasiding yung mga karpintero. Ano? So, ang kasunod noon, tatargetin nila, ito nakapreparasyon naman sa slab. Okay, yung forma nila ay para naman sa slab to. Okay, kasunod na next step nila yan, no? Pagkatapos ng mga sidings nung runner na ginagawa nila. So yung steelman, habang nagkukumpleto ng mga bakal, susunod naman ngayon yung mga karpintero sa pagbubuo naman ng slab. Okay, yung runner nila ay papatong lang doon yung ikukunik naman doon yung para sa slab na second floor or third floor. Ganun yung step by step na ginagawa dyan hanggang mabuo yung slab. At uh, so ang kasunod nito, buhos naman, no? Tuloy-tuloy naman yung pagkakasa nila sa kanila sa poste, no? Yung mga stirrups para sa poste. So ito, lahat ito ay may nakadi nakadetail po ito sa Uh, structural plan, may mga detalye ito sa mga rebar natin. So nakabase po yan doon sa drawing ng structural plan. Okay? Pagkatapos niyan, uh, tuloy-tuloy na yung pag-i-splice ng main bar para sa poste. At mapapansin natin mga tol, meron din tayong tamang location sa splicing ng main bar dito. Hindi kung saan saan lang tayo nag-i-splice dito dahil may mga tamang splicing zone po na dapat nating masunod dito sa pagdating sa main bar, no? At yung ganun din ang space ng mga anilyo. Okay? Meron ding tamang sinusunod dito ng mga space. Hindi kumot ginawa mo dalawang palapag ay pabalik-balik lang yung bakal mo doon. So, yun yung mga nakasanayan, no? Pero ang totoo dito, meron tong mga bawat design, no? Bawat design ng bahay, meron diyang mga tamang design para dyan sa pag-aanilyo. Okay? At so kasunod nito, ang buhos na kasunod nito, so nasa two-third naman, no? Meron tayong sinusunod dito. Two-third naman yung buhos nito. Ibig sabihin mga tol, yung isang buong plywood na yan, pag pinatayo mo yan, hanggang doon yung buhos mo sa poste, no? Madalas, ganyan. So, yun yung mga location na dapat masunod. Simple lang to na mga mga basic na to. Ang problema lang sa iba, hindi talaga sinusunod din naman to, no? Ang problema lang sa iba, tinatamad na sila, hindi nila napagpreparan maigi itong mga ganitong sitwasyon, no? So, nagkakaroon sila ng sitahan pagdating sa ganito. Okay? Ayan. So, nandito na ako sa Commonwealth. Tuloy tayo mga tol. Okay. Ang kasunod naman nito, kung ang design ng bahay ay hanggang two story lang. So, hanggang two story muna tayo kasi mas madaling i-discuss, no? Pero ganun lang din naman, pabalik-balik. Okay. Kasunod dito, roof beam naman. Kung ito ay nakadesign lang sa two story. So, roof beam ang gagawin dito. Puro target yan mga tol. Mapapansin natin, hindi mo na, wala mo nang mag-aasintada, no? Maliban siguro kung pwede na sumingit sa pag-aasintada, ay pwede na natin gawin yan, yung pag-aasintada. So, nakapokus tayo dito sa roof beam naman. Okay. Kasi pag nabuo itong roof beam, pwede na tayo magkasa ng uh, roofing mga tol. Kung abutin man tayo ng tag-ulan, pagdating sa finishing ay nauunahan na natin yung tag-ulan. Okay. Tuloy-tuloy yung sa finishing. Yan yung kalaban, yung tag-ulan sa finishing. Okay, kung sakali. So, ganun lang kasimple. Kung tatlong palapag, apat na palapag, so nauuna talaga yung mga ganyan sistema bago susunod yung mga C H B laying. Kasi yung C H B laying, pangtakip lang yan dyan sa ginagawa nating biga at saka yung poste, no? Sa pagtakip lang yan sa wall. Okay?
Yan talagang priority yung sa structural na mauna. Kasi dito pa lang mapapansin na natin kaagad kung saan tayo medyo na-disalign ng konti. So dito pa lang napapansin na natin, doon pagdating sa C H B, doon natin na perfect yung alignment, no? At may kasunod pa doon yung finishing. So yung mga eskwela number one, no? Based yan sa floor plan naman, okay? So kasunod nito, architectural plan na naman ang gagamitin natin para masunod natin yung bawat division, anong sukat, yung lahat ng mga sukat nandun na yan sa architectural plan. So ganun lang kasimple mga tol. Pagdating naman sa finishing, masila ng finishing. Okay? Dahil sa ang um, finishing ay selected na lang yung taong magagamit natin pagdating sa finishing, dahil hindi ganun kadali trabahoin ang finishing, no? Hindi tayo makatambak na ng kung sino-sinong tao na mga mahihina pa na klaseng mga skill, okay? Kasi dumaan din tayo dyan sa mga ganyang skill na medyo mga beginner pa. So sila, hindi sila po pwedeng isalang natin sa mga ganitong finishing dahil mahihina pa sila. So selected na lang ang magagamit nating tao pagdating sa finishing. Kasunod niyan, mga C H B laying na at saka yung sa proceed na tayo sa plastering. Pagkatapos ng plastering, puproceed naman tayo sa pagkikisame. Kasunod na yung mga skim coat, pagkikisame, yung mga ganyan. So nandun na tayo sa part ng uh, architectural finishing. Okay? So dito lang muna tayo mga tol, ang discussion natin. Dahil sa may mga detail pa yan, sinortcut lang natin yung sinasabi natin. So nandito na tayo ngayon sa part ng malapit na sa uh, dandahan lang yung takbo, uh, Philcoa. So sabi, uh, tutumbukin ko nga ngayon yung two-story project ng G T Builders. Okay, so may mga i-double check tayo doon. At uh, meron din tayong sasabihin sa mga tao about safety, no? Uh, kahit pa paano napapaalalahanan natin sila. So Commonwealth Avenue ito mga tol, dito sa part ng Philcoa na ito. Ang Commonwealth Avenue ay hanggang dito lang yan sa circle, no? Nandiyan na yung circle yung una. Yan yung pinaka-circle dyan. So dead end na yan dyan sa, nag-dead end dyan yung Commonwealth Avenue. Papunta namang Fairview to, no? Hanggang Fairview tong Commonwealth Avenue. Uh, actually, Novaliches bayan, no? Hanggang doon to siya.
Ito yung circle, paikot lang to. Medyo maluwag ngayon kasi araw ng Sabado naman ngayon. Pag Sabado kasi, maluwag siya, lalo madaling araw na mga five ah, hanggang six, seven, mga ganyan. So ngayon kasi nasa mga nine A M na ngayon, medyo sumikip na siya ng konti. Konti lang naman. Ah, tuloy-tuloy yung daloy niya. Uh, circle na part niya, naubos na yung mga kahoy dahil tag-init. Napakainit dito. Ang hirap magmotor dito, sakit sa likod, yung init. Mapapansin nyo, diba? Ang init ng kalsada. Grabe. Okay. Ang mahirap dito kung traffic talaga, siksikan. Ito kainit, so medyo challenge. Pero kung ganito man lang, tuloy-tuloy naman yung takbo. Hindi man ganun kabilis, pero tuloy-tuloy yung takbo. So okay po yun. Okay. Yeah. Quezon Ave, yung sa part na yan mga tol. So, uh, papunta na tayo ng City Hall ng Quezon City. Okay, yan, City Hall. Si tatay, nagpalamig doon sa ilalim ng puno. Okay. Papansin ko sa tatay eh. So okay yan tayo ha, para hindi ka atakihin ng sobrang init na panahon. It's pagey. Sarap nun. Yan, oh, City Hall na tayo mga tol. Kaya dire-diretsuhin lang natin to. Ito kasi ano naman to eh. Alam mo, didiretso-diretsuhin lang natin to eh. Itong ano na to. Okay yung takbo natin, dire-diretso talaga. Hey ma'am. Hey ma'am. Ayan, papansinin natin sila kasi mainit ang panahon ngayon. Medyo pawis na pawis na sila eh. Okay. Yan na yung ano nila, kasiyahan nila yung pansinin sila sa mga rider. Okay. Masaya na sila doon. Habang nagbibilad sila sa init, gumaganap sa kanilang mga kanya-kanyang trabaho. Okay. Yan. Medyo malulubat ako ngayon ha. Pasensya na kayo.
Siksikan dito. Yan. Hindi, joke lang. So next natin babanggitin mga tol, yung sa finishing naman, no? Sa architectural finishing. Pagka magmula sa pag-aasintada naman, kasi yan, ganun lang kasimple yan mga tol. Pagkatapos ng structural, may mag-aasintada na. Susunod na yung asintada. Kung ang ginawa mo nasa mga tatlong story, apat na story, pataas, ang asi ang ilalim yung nauunang asintadahan, sumusunod sila sa structural, no? At pagkasunod nga ng asintada, ito na yung mga finishing ng plastering. Okay? Yan. Kasunod na dyan yung mga kisame, di ba? So, mga electrical, i-align na yung mga C O. Okay. At kasunod mga tol, i-discuss natin yung electrical, no, sa bawat uh, floor, yung location muna ng C O, location ng switch. Okay. Ang totoo niyan, may mga location kahit anong design yan. Andun at nandun yung dapat na magiging location pagdating sa mga switch at saka yung mga C O, no. Based sa floor plan po yan mga tol. Okay. Electrical na ginagawa, nakabase din sa floor plan. Okay. Sumusunod yan. Electrical plan. Okay. Okay. Ayan. Ambulance na to. Ay. Hindi ako pinalabas. Umot ka, ambulansya ka. Mag... Ayan. Wala talagang matraffic-traffic. Yan, no? Ang bilis. Ah.
Kasunod, babanggitin natin yung mga materyales, no? Pinakamaganda yun eh. Halimbawa sa roofing, ano, ano ba yung mga materyales na dapat na ginagamit dyan? Lalo na yung mga maliliit at yung mga gamit na kailangan gagamitin natin pagdating sa roofing, okay? At yung sa finishing, sa pintura, di ba? Kailangan nating mag-discuss dyan kung ano-ano ba yung ginagamit. Ano ba yung unang step pag nagpipintura ka ng wall, okay? So, ano ba yung next step dyan para magiging finish yan? Okay? At magiging accomplishment. Mamahaling mga materyales na yung ginagamit dyan. Luxury type na mga ginagawa nating bahay. Okay? At ito naman sa pagdating sa hagdanan, ano, ano ba yung mga option uh, finish na gagawin natin dyan? Marami yung idea mga tol dun sa mga baguhan pa lang sa about construction. Okay? Ito, ano na, sixteen yun. So, ah, alam ko na. Ano na sixteen yun. Pala yun. Ito kasi nagkumpulan sila dito. Nagsiksikan na. Dito tayo sa gilid. Ito sa ating gilid. Ganda naman, tol. Bagal. Yan, bilad na naman ako dito ngayon. Pula eh. Init. Tatago na ako dito. Oh.
So yan, malapit na tayo dyan mga tol sa uh, two-story project ng G T Builders. And dyan lang sa unahan mga tol. Oh. Ayan, project two. Pero yung part na yan, uh, sakop na ng project two yan. Parang ano yan, boundary lang siguro ba sa ano na, Swilka, uh, thank you. Come again. Sika, Sikatuna. Ayan, Balangay, Sikatuna pala to. Go, go, go. Kulay green na. So yan. Okay. Sana hindi nalaglag yung speaker. Ah, ano ko? Mic. Ayan. Grabe init. Ah. Muntik na ako dun. Ito nagpapabagal yung basura. Ayun, oh. Ito hindi ko lang alam yung daanan dito. So mga, may mga ano siya, sign na ito talaga, yun, oh. Ito. Hindi ko lang, hindi ko lang alam dito pa paano lusot. One way. One way lang to. Ito narangheta, oh. Pwede ko naman salubungin to eh. Anong problema? Oh. Ayan, oh, pula siya dito eh. Pwede na to. Ayan, sinalubong ko yung pula. One way lang kasi ito mga tol. Pero okay lang yan dahil wala namang sasakyan dyan. La. Mano mo. So ito yung two story mga tol. Project. Ano oras? Thank you tay. Safety ko muna. <sighs> Init.